So, may susubukan kami ngayon. Kasi di ba dati may na-upload akong jap bike naka hollowtech. Susubukan namin dito. Hollowtech, then papalitan namin crank sa subukan namin lagyan ng gears. Palit siguro ng hubs to. Kung kaya pa, disc brake. Pero ito muna unahin namin. Ito muna siguro yung video namin. Tanggalin to. Medyo, medyo baklas na. Ito mo, oh. Yung grasa, iba na, kalawang ng grasa. Ito, nadurog na to. Oh, durog. Nasaan na yung bulitas? Kakaunti lang yung nakuha na ng bulitas. Kaya nahirapan kami ito kasi wala kaming ganitong tool. Improvise lang kami. Old school na old school. Gagana pa kaya ito? Yan, sa wakas, tanggal na oh. Hirap lang, puro kalawang, dami. Tingnan natin kung kasya tong hollowtech B P. Testing muna. <laughs> Ay, kasya nga. Siyempre, nagawa na yun dati. Ayan, oh. Maandar siya. Tapusin ko lang to. Tingnan natin kung pasok. Pati sa kabila. So, ito, nakabit na namin. Kasya nga. Sakto. Ito, kabit natin ito mamaya. Tingnan natin kung maganda yung space niya dito. Baka tumama eh. The chainstay, no? So, yan. Kasya pala, oh. Deore yan. Bakit ayaw mag-focus? Lumang deore. Ganda na maikot. Walang alog. Pero mas maganda kung dalawang spacer dito. Tapos isa dito. Tag-isa lang kasi ginamit ko eh. Next try ko lagyan to ng cambio. So yan, oh, kasya pala yung Q R. Kaso hindi ko malagay yung rack tsaka yung stand. Maganda ng space niya rito. Parang maliit nga lang, ano, seven hundred C. Yan natin. Oops. Kasya siya. Kaso niya, <laughs> wala na space provision para dun sa rack at saka sa stand. Oh, hanap ako ng hub na ano, yung parang de-ehe na bolt type, pero seal bearing. Tapos kung may cassette type o kaya kahit thread type. Tingnan natin kung gagana. Yan, nakabit ko na yung disc brake. Naka-adapter lang yan. Yan, oh, adapter. Tapos ilagyan ko ng goma para hindi hirap. May sapa. Kailangan nyo lang i-align talaga dito. No? Kaso parang gusto ko ilipat to dito sa ilalim. Kasi kita mo yung kable na sa taas. Oh. Yung routing hole niya kasi sa, sa ilalim.
So, gusto kong eksperimento yun, lagay ko rito. Ito, no, lipat ko dito kung pwede. Nga lang hirap i-adjust nyo na sa baba yung butas. Pero mas maganda kung andun. Anyway, kaya nga experiment eh. Hindi naman siya tumitigil. Preno yan. Ba, gumagana. Pero la, parang laruan lang eh. Yun, gumagalaw. Pansin nyo, gumagalaw to. Oo, itong caliper, pepreno ko ulit. Wait lang. Yan, gagalaw yan. Tuma. Yun oh. <laughs> Tumatalbog. Mas maganda talaga kung naka-welding. Naka-welding to tulad dun sa na-upload ko dati. Pero kaya ako nga ginagawa to para trial lang. Experiment. Dito pala sa brake lever ni Japanese bike. Ito yun oh. Paglalagyan natin M T B shifter, hindi ubra. Ayan oh, kinompare ko na siya. Ayaw, ayaw pumasok kasi nakaharang yung tornilyo. So, kailangan natin ng M T B shifter. Ayan, pasok si M T B. Kaya, no choice. Papalitan ko to. Kung gusto nyo talagang paganahin na may shifter na pang M T B. Masayad to eh. Kaya pala Revo shifter gamit na iba. Para hindi sumayad dito. Tagal pa to. Check ko muna kung compatible lahat.